Hello, magandang buhay guys. Ito na naman ang ating saging. Actually, maliit lang yan. Latundan siya guys, latundan. Yung tinanim nito guys, galing pa ng Bicol. Din naman yung ating kalamansi. Ang daming bunga nitong kalamansi, oh. Hanggang sa dulo, oh. Hello, mega love shoutout guys. Ito yung ating bakuran dito sa Cavite. Kung mapapansin natin, ang dami-daming bunga ng kalamansi. Yan, isda na lang ako lang nito guys. Actually guys, may na-harvest na tayong kalamansi. Ito yung sikreto guys, pag marami kayong kalamansi, ganito yung gagawin nyo. 'Di ba ang dami nating kalamansi? Or halimbawa sa palengke, bagsakan ng kalamansi yung panahon ng tagmura guys. Ituturo ko sa inyo guys kung paano kayo makakapag-impok. Ayan guys. Yung mga kalamansi natin guys, hiwain lang natin yan. Yan, hiwain natin, hiwain, pigain ang pigain. Ayan, salain. Dapat pure. No water guys, walang tubig. Huwag nating haluan ng tubig. Dapat purong katas ng kalamansi lang guys. And syempre, of course, walang buto. Yan, ilalagay lang natin yan guys sa bote ng mineral water. Pag napiga na natin, di ba napiga? Actually, andyan guys yung ano natin, yung pagde-demo. Ayan, na-demo na ng Ate Gracia. Yung mga kalamansi natin guys, pag napiga na natin, lagay natin sa isang ano, sa mineral water guys, lagay natin sa ref. Actually guys, tumatagal ito ng 2 months. Yan. Pag gusto nyong gumawa ng kalamansi juice, very very easy. Salin nyo lang sa baso, lagyan nyo ng konting sugar. Ayan, bahala na kayo kung anong tamis ang gusto nyo guys. Basta ang masasabi ko sa inyo guys, huwag nyo sasayangin ang panahon ng kalamansi. Dahil pwede nating i-impok yan guys sa ref. Ayan. Mga 2 months, magagamit yan natin. Di ba may time, actually sa tingin ko October to December nagkakaroon ng ano, harvesting ng kalamansi guys. Try nyong gawin yan.
Ayan. Especially guys, yung mga Bicolano mahihilig sa kalamansi. 'Di ba pag nagluluto tayo, ang tawag natin sa Bicol ay kusido. Ayan, pag tayo ay nagkukusido, automatic ang pang-asim natin ay kalamansi, guys. And then, pag gumamit tayo ng kalamansi, guys, ayan yung niluluto natin ay sadyang napakalasa at napakasarap. And then, ayan, dahil panahon ng kalamansi, pigain natin yan, guys. Tago natin sa ref. Yan, thank you for watching, guys. Yan, kunting kaalaman, guys. Alam nyo ba yung baging ng buyo? Buyo ay ginagawang nganga ng mga taga-probinsya, guys, especially mga matatanda na nagnganganga. Ayan, ito konting impormasyon lang, guys. Yung buyo ay tumutubo siya pero hindi siya lumalago. Kapag ang tinaniman nyo, guys, ay malapit sa dagat or yung mga buhangin may kunting alat, guys, hindi talaga yan siya magiging successful yung kanyang paggapang. Gagapang man yan siya, guys, ano lang, sandali and then bibitaw din yan. Ayan. Bumibitaw siya, guys. After mga 1 year, wala na siya, guys. Katulad rin yan ng inyong mga jowa. Ayan, madaling bumitaw. Ayaw nila ng maalat. Pero hindi mawawala yung avocado dito sa ating bakuran. Ito kung mapapansin nyo, guys, napakalago ng ano nito, ng dahon, oh. Ang taba-taba. Actually, dapat namumunga na to, guys. Dapat namumunga na to. Kaya nga lang, dahil sa sobrang init ng panahon, guys, hindi na siya lumaki. Ayan, ganyan na yan siya. Hindi na lumaki. Ano lang siya, yung mga dahon niya, pataba ng pataba. Anyway, guys, wala namang problema kung hindi siya lumaki, guys. Para sa atin, guys, pinaka-importante yung dahon nito. Actually, yung mga dahon nito, guys, ito yung ginagawa nating coffee sa umaga. Instead na instant coffee, guys, na sadyang masama sa ating kalusugan dahil ito ay naghahatid ng maraming cholesterol, sugar. Actually, ando na, guys, yung mga hindi magaganda sa ating katawan. Pag ito yung ginawa nating coffee sa umaga, guys, I'm sure gaganda yung circulation ng ating dugo. Ayan, yung circulation ng ating dugo ay sadyang gaganda. Iwas high blood. Yan. Iwas pagtaas ng ating sugar. And then, syempre, ang ating bato ay magiging malusog. And then, of course, ito ang ating mga mani. Actually, guys, itong mani na to ay 1 week na to. 1 week.
Yung ano niya guys, yung space, yung ano niya, yung espasyo ng mani ay tama lang guys. Dito naman sa Cavite guys, yung ano dito, yung lupa ay mabuhangin. Ayan. Kaya kung mapapansin natin yung mga mani dito guys, ay napakaganda ng mga bunga. Actually, pisog ang tawag niya sa Bicol guys, pisog. Ayan, napakarami niya kung mamisog. Kasi guys, ito ay buhaghag dahil mabuhangin. And then guys, ito ang ating mga mais. Ayan, oh, walang bully, walang bully guys. Kung mapapansin nyo, tabi-tabi ang ating mais. Ayan, tabi-tabi. Bakit guys? Yung mga nasa pagitan niyan guys ay ililipat yan guys. Ililipat natin yan ng lugar. Ayan. Yung mga ano dyan guys, yung mga medyo napatabi, pag dumating yung ano guys, pumapatak-patak ang ulan, itatransfer natin yan guys. Kasi ang pinaka-importante niyan ay pinatubo muna natin yan. Napaka-importante guys na meron tayong mga tanim. Ayan, ito yung sinasabi natin na pag may tinanim, may aanihin. Ayan guys, ito napakaliit lang yung garden dito. Napakaliit lang. Actually, maliit lang to guys. Pero punong-puno siya ng pananim. Ayan. Itong mani, I think siguro mga, hindi ko lang masyadong matandaan, pero parang 3 months lang yung ano nito. Ano na to guys, harvesting time na after 3 months. Kung hindi ako nagkakamali, parang ganun guys. And then, yung mga gilid nito ay may mga sitaw yan, kamuting kahoy, ayan. Ganyan. Ganyan kaganda guys yung buhay dito sa probinsya. Then, pag walang ginagawa, ayan, pag may mga bunga tong puno na to guys, yan, kinakain din yan guys, pag walang ginagawa. Kinakain din ito guys. Oh. Ayan, isa rin yan sa klase ng nuts. Yan, oh, alam nyo to guys, di ba? Isa yan sa mga nuts. Yun nga lang guys, kung ano yung ikinalaki ng bunga, yun din ang kinaliit ng nuts niyan guys. Ayan guys, lipat tayo dito sa isa nating ano, taniman. Hello, hello guys! Di ba sa unang vlogs natin? Ayan, nasabi ni Ate Gracia na sobrang pait nitong cucumber na to. Ayan, itatry ulit natin ngayon. Ito yung second time na tayo ay magta-try ng cucumber. Ito yung hilaw, ito yung hinog. Umpisahan natin guys sa hilaw.
Grabe talaga. <laughs> Ayan guys, talagang mapait. Mapait talaga guys. Ayan. Ito guys yung hinog, hinog, hinog. Ang tamis ng hinog. Kaya pala kinakain. Yung hinog pala guys ay sobrang tamis. And then yung hilaw sobrang pait. Ayan, hindi mawala sa panlasa ko yung pait. My gosh. Grabe, ang pait-pait.
Ayan nga guys, unti-unti nang lumalaki yung fish pond dito. Yung tubig sa fish pond guys, unti-unti nang tumataas. Ayan, dahil tag-ulan na, and then yung mga isda natin guys, unti-unti na ring lumalaki. Ito guys, mga March, April, May, yan yung harvesting na naman ng isda dito sa fish pen. Ano, habang hindi pa harvesting ng mga isda guys, dito muna tayo sa ating mga munting taniman guys. Actually, napaka ano nito guys. Napaka gandang exercise yung magpiko-piko dito guys. Alam niyo yung piko-piko. Yan, mag-cultivate nung lupa para sa pagtatanim. Ito na yung fish pond natin guys. So, actually nakakatuwa. Nakakatuwa na talaga siya. Ayan, syempre guys, thank you, thank you for watching. God bless. God bless all. Ayan, thank you, thank you. Ayan, magaganda na yung mais natin, di ba? Ayan, habang yung mga mais natin at mani ay nagpapalaki, yung mga isda naman dito sa fish pond ay unti-unting lumalaki. Yan, magandang buhay guys.
Pero
don't forget, kung nagustuhan niyo yung video ko, don't forget guys to comment. Ayan, pa-comment naman guys and pa-like. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman. Thank you.